Ayan guys, dito nag dito ako nagluto-lutuan sa labas. Ginawa na ko ni Holly ng saingan, lutuan, eh pala. <laughs> Lutuan. Gusto ko lang magluto-luto dito sa labas. Oop. Daming apoy ah. Oh. Yan guys, parang nasa Pinas na ako guys. Dito ako nagluto-lutuan. Kaso lang ang daming ano, <laughs> ang daming tayo. Ah! Ito lang guys ang lulutuin ko, um, dry fish. Sinubukan ko lang magluto-luto dito sa labas. Itong sangkalan guys, yung sangkalan ba yan ang tawag yan? Galing yan ng Pinas. Yung umuwi ako ng Pinas, dala ko yan. Na ano, oo, it's yucky na.
Hindi siya pantay eh. <laughs> Ganda magluto dito sa labas. Kaso lang mainit. Mainit masyado. Oh. Dati guys, nagluluto ako sa ano, sa maliit na ano gas. Kasi hindi ako nagluluto ng dry fish sa loob ng bahay. Kasi mabaho. Yung didikit yung baho, amoy niya sa ano, sa mga kurtina, ganyan. Kaya dito ko siya sa labas niluluto. Pero dati nga, niluluto ko siya sa sa gas stove. Ay, naiyak-iyak na ako sa ano, sa usok. <laughs> Ayan guys, yung dry fish. Dry fish guys, oh. Dry fish. Ayan, luto na. Luto na guys. Ooh, mainit. Ayan guys, yung ating dry fish. Sarap.